Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, uh, isa naman sa katanungan kung gaano nga ba katibay ang hadith na lagi natin naririnig sa mga mangangaral ng Islam o ilan sa mga mangangaral ng Islam sa mga seminar, sa symposium, special po sa buwan ng Ramadan. Actually, narinig ko na rin po yung uh, hadith na ito na binabanggit ng ilan sa mga mangangaral natin sa Islam. Uh, patawarin nawa sila ng Allah. Uh, sabi doon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam uh, sa riwaya ni Ibn Khuzaimah uh, na ang nagsalaysay sa hadith na ito ay si Salman al-Farisi, na sinabi doon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man taqarraba fihi bi khaslatin min al-khairi kaman adda o kaman adda faridatan fi ma siwa. Kapag ka nakagawa ka ng isang voluntaryo na gawain sa buwan ng Ramadan, halimbawa nagsunna ka, nagsala ka ng sunnatu ar-rawatib, nagsadaka ka, ang katumbas nito ay parang isang obligado. Opo, isang sunna katumbas isang obligadong uh, isang obligadong ginawa mo. So ganun kalaki daw ang gantimpala. Faman adda fihi faridatan kaman adda sab'ina farida fi ma siwa. So kapag daw isang obligado ang nagawa mo dito, halimbawa isang obligadong sala duhur o ang asar halimbawa, o nagbigay ka ng zaka sa buwan na yan, ay minumultiply daw ito ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang seventy na obligado. Ibig sabihin, pag nagsala ka dito ng isang obligadong sala, ang gantimpala mo daw ay seventy na obligado. At kung isang sunna lang nagawa mo is para daw nag, nagsagawa ka ng isang obligado. So yan daw po yung gantimpala na makakamit ng tao sa buwan ng Ramadan. So, mashallah, napakalaking gantimpala ka nga. Pero ang tanong, itong hadith ba na ito ay authentic? Uh, pwede ba natin ikwento ito sa mga tao? Pwede ba natin banggitin ito sa mga tao ang hadith na ito na naisalaysay ni Salman al-Farisi radiyallahu anhu? May katotohanan nga ba ito? Nakarating ba ito sa Propeta sallallahu alaihi wasallam? Sinabi ba talaga ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sa chain of narration ng hadith na ito, uh, nandyan ang uh, nagsalaysay dito na si Ali bin Zaid. Si Ali bin Zaid at saka si uh, Iyas bin Abi Iyas. Itong dalawang ito na nagsalaysay sa hadith na ito ay uh, hindi po tinatanggap ang kanilang uh, salaysay. Opo. Ibig sabihin, may problema sa dalawang nagsalaysay na ito na, ng hadith. Kaya nga naman, uh, sabi ni Imam Ahmad bin Hanbal at saka ni Yahya bin Mu'in na laysa bi shay. Uh, ganun din sabi ni Imam Al-Bukhari, la yuhtajju bihi. Ibig sabihin, hindi tinatanggap ang salaysay niya ng dalawang to. O, hindi tinatanggap ang salaysay nila. Ibig sabihin, kailangan natin i-reject ang hadith na ito.
At ganun din, uh, sinabi ng Al-Aini sa, sa kitab na Umdatul Qari, la yasihu isnaduhu wa fi sanadihi Iyas. So ibig sabihin, uh, hindi kasi kilala. Uh, hindi kilala yung taong ito na si Iyas bin Abi Iyas. At uh, sabi nga ni Sa'id bin al, bin al-Musayyab, la ya'rif wal khabaru munkar. Ibig sabihin, uh, talagang uh, hindi pwedeng tanggapin ang kanilang ano, ang kanilang salaysay. Yan. At uh, kabilang ito sa ni, ni ibinilang ito ni Sheikh Albani mula sa mga hadith na daif, mula sa kitab niya na Silsila Daifa, at sabi niya na munkar. Talagang hindi pwedeng uh, uh, tanggapin ang kwento nila o salaysay nila. Pangkalahatan, walang katotohanan na binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pag nakagawa ka ng voluntaryo sunnah sa loob ng Ramadan, katumbas ng isang obligado, at kapag nakagawa ka ng obligado, katumbas ng seventy na gantimpala. So, huwag natin sabihin na ito ay sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil hindi niya ito sinabi sa kadahilanan ng mga binanggit natin. So, naway ang babanggitin lamang natin sa mga tao ay puro pawang katotohanan, lalo na la hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi mahirap na po magsinungaling tayo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, at ang sino man nagsinungaling, nagpasinungaling sa akin, sinabi niya na sinabi ko ito, hindi ko naman sinabi, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay ihanda niya ang kanyang sarili sa upuan niya sa sa impyerno. So yan po, o konting kaalaman, naway maiwasan na po natin ang pagpapalaganap ng mga kwento at hadith na walang katotohanan, at ang kwento lang natin sa mga tao ay pawang katotohanan lamang ng mga katibayan at matitibay po na katibayan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.